Kami nagpasalamat kay Mayor tungod kay ang mga serbisyo sa panghayupan among nadala dinhi sa Barangay Orok. Among mga serbisyo sama sa anti-rabies vaccination, animal deworming, multivitamins supplementation, and animal castration. Kami nagpasalamat pod sa mga katawhan diri sa Barangay San Isidro nga diya sila ni suporta, ni avail sa ato ang mga services nga ato ang gipanghatag diri sa People's Day. In behalf sa Veterinary Office, kami nagpasalamat kang Mayor Paul Dumlao.
Niini nga programa, dako kaayo iyang natabang sa mga barangayanon. Ang serbisyo nga among naabil, ang pagkatli sa mga sa iro nako, anti-rabies, dako na kaayo na ikatabang alang kanamo sa mga nabuhi og iro. Ug ako nagpasalamat og dako diha kang Mayor.
Bless karajaw ni sa amo barangay nga naa mi karon dire. Kang Mayor Paul Dumlao, daghan kaayo salamat. Pinaka-best siya na programa diin daghan kay nakaabil. Daghan kayong salamat.
So tungod sa inyo, sa inyong paningkamot, sa inyong suporta, jaon kami, laom pa ni Governor Lyndon, nahimo kaming instrumento para sa amo pagserbisyo sa inyo. And always magpabilin ang amo sincero na panag-iban, always magpabilin ang amo sincero na pag-alagad sa inyo. Kay way gazud amo lain katudyoan kung dili magpinayangga sa mga Surigaonon.